Welcome to my vlog, my mother. Let's start.
Okay, let's start. Araling Panlipunan. Sulayi, isulat sa inyong papel ang letra sa eksaktong tubag. Basa. 1.
1.
Pilia sa mga hulagway ang pagkaon nga makapaghimsog sa imong lawas. A. Candy. B. Egg. C. French fries. D. Chick Unan.
B.
B. Egg. 2. 2. Basa. Asa man ka ug ang imong pamilya mopahulay sa panahon sa kagabhion? Give me pencil.
Ako.
A.
A.
A, unsa man na?
Kay bawang ko.
Unsa man lagi na?
Balay.
Balay. B. Eskwelahan. C. Simbahan. D. Kalsada. 3. Basa. Basa. 3. Basa. Unsa man ang imong gamiton kung ikaw mo eskwela? A. Balde. B. Notebook at pencil. C. Unsa man ni? Chewing gum. D. Bowl. Unsa may gamiton nimo eskwela? Unsa? What is that?
Papel ug lapis.
Papel ug lapis. Letter? What letter?
B.
4. Unsa may imong isulob kung ikaw moadto sa eskwelahan? A. Pajama, jacket. B. Bra. C. Polo and pantalon and sapatos. D. C. Kompleto. Polo, sapatos, uniform. Unsa man ang tubag? C. Fast, faster. Balik lantaw. Tan-awa ang mga basa. Tan-awa ang mga hulagway sa ibabaw. Unsa ug para asa man kini sila? Isuwat sa imong papel ang letra sa saktong tubag.
Tubag.
Lugar kung diin ikaw ug ang imong pamilya. Lugar asa man?
Balay. Mupasilong o mupahulay sa panahon sa kagabhion? Sa balay. Number 2, gamit kung ikaw mo eskwela sa eskwelahan. So, unsa may begin? Letter B, balay. 2, gamit kung ikaw mo eskwela sa eskwelahan.
Gamit.
Mga gamit. Isulob aron sa proteksyonan ang imong lawas.
Sanina.
Okay. Masustansyang pagkain aron mahimong himsog ang imong lawas.
Prutas.
Okay? Very good.